Sir, ano ba yung trip natin? Dating gawi.
Oo, boss. Yung magmumukha akong kagalang-galang.
Yan ang kailangan natin. Malinis. Alam mo ba yung mga tumatakbo na yan sa eleksyon? Sobrang pabida.
Tama ka, boss. Sikat lang sila. Puro paandar.
Pogi ako, ihala.
Pero wala namang alam at kakayahan.
Totoo yan. May mga pabida dyan. Kaya ang kailangan lang natin, yung may tunay na malasakit sa bayan.
Kaya kailangan natin ng maayos na basehan sa pagpili ng kandidato. Yung hindi karapat-dapat, tanggalin na sa listahan.
Nakakamiss talaga si Senador Miriam Defensor Santiago noon. Yun ang tipong senador na may paninindigan at taglay na talino.
Sana nga magkaroon ulit tayo ng ganong senador.
You may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. That is all. Because that is guided by the tradition.
Ayan si Congressman Marcoleta. Matalino, matapang, may integridad at laging nasa tama.
Sabi nga nila, yan ang lalaking bersyon ni Senator Miriam.
Yan ang klase ng kandidato na gusto ko. May malasakit at pagmamahal sa bayan.
Ayan ang hinahanap natin ngayon. Hindi lang matalas at matalino, <laughs> kundi malinis pa at pulido ang serbisyo.
Ang inaffirm ng court, yung suspension, hindi yung pagbabayan ng maximum fine. Meron kang intellectual dishonesty rito eh.
Sana si Marcoleta ang iluklok natin sa Senado, yung may alam sa paggawa ng batas at may prinsipyo.
Yan ang dapat na nasa Senado. Maayos, malinis at pulido. May integridad.
O boss, kay Marcoleta, may pag-asa pa.
Save our country, este, save our country, Marcoleta!
Kung gusto mo ng tunay na pagbabago, pumili tayo ng bago. Kay Marcoleta, may pag-asa ka.